Paglalakbay ng Misteryo, Ang Mahiwagang Biyahe ng Prinsipe, Part two, Episode five. Bago ang takdang pag-alis ni Arunmozhi, ilang mga miyembro ng Pandyan ay nagpakalbo at nagbihis bilang mga monghe. Kinabukasan, ang mga naninirahan sa lugar ay nagdiriwang sa parada ng sinulugdan sa pagbalik ni Arunmozhi sa Thanjavur. May ilan sa mga miyembro ng Pandyan na nakasuot ng trage bilang mananayaw sa sinulog, mayroon namang nasa loob ng monasteryo na kamonghe attire, at marami rin ang nagpapanggap bilang sibilyan, nag-aabang sa paglabas ni Arunmozhi upang patayin siya. Si Vanthiyathevan at Nambi ay nasa terrace ng monasteryo, nagbabantay kay Arunmozhi upang bantayan siya mula sa mga nagbabanta. Nang mayroon silang nakitang kahina-hinala sa likod ng mga mananayaw sa sinulog, sila ay agad na kumilos, bumaba, at hinanap ang mga nagtatangkang patayin si Arunmozhi. Bago umalis, nagpunta muna si Arunmozhi sa monasteryo upang makiisa sa panalangin kasama ang mga monghe. Sa kanyang pagpasok, ang mga miyembro ng Pandyan na nakamonghe attire ay nagmamasid at nag-aabang sa kanya. Sa labas ng monasteryo, si Nambi at Vanthiyathevan ay hinahanap ang mga Pandyan, at nang makita si Vanthiyathevan ng isa sa mga Pandyan, agad itong tumakbo at sinundan siya ni Vanthiyathevan. Sa loob ng monasteryo, habang nananalangin si Arunmozhi, limang miyembro ng Pandyan na nakamonghe attire ay lumapit sa harap ng pintuan ng monasteryo, may hawak na kutsilyo. Sa labas, si Vanthiyathevan ay patuloy sa paghabol sa isa sa mga Pandyan, dinala siya nito sa itaas ng scaffolding, kung saan pinagtulong-tulungan siya ng mga kalaban. Pagkatapos manalangin, at bago simulan ang seremonya, nagkaroon si Arunmozhi ng paghinala at ipinagitna siya sa mga monghe. Habang nasa kalagitnaan ng Santiguar, sa gitna ng mga monghe, nalaglag ang kutsilyo na hindi maaaksyonan ng mga papatay kay Arunmozhi dahil sa dami ng mga monghe. Samantala, sa taas ng scaffolding, si Vanthiyathevan ay patuloy na lumalaban. Sa kanilang paglaban, nalaglag sila mula sa scaffolding, ngunit patuloy pa rin siyang lumalaban sa mga kaaway. Gamit ang kanyang natatanging galing at ang bilis ng kanyang mga galaw at paggamit ng espada, ipinakita ni Vanthiyathevan ang kanyang kahusayan bilang isang professional na mandirigma. Nang makita ng kanyang kalaban ang kanilang commander na papunta sa monasteryo upang ihatid ang sasakyang elepante ni Arunmozhi patungong Thanjavur, hiniwa niya ang sarili, na nagpapakita ng kanyang tiwala sa mga kasama. Matapos ang santiguar kay Prinsipe Arunmozhi, habang siya ay lumalabas ng monasteryo, narinig ni Vanthiyathevan ang tunog ng elepante na papunta kay Arunmozhi. Agad siyang kumilos upang bigyan siya ng babala. Dumaan siya sa itaas ng scaffolding at tumalon sa kabilang dako, at nilabanan ng ilang mga kaaway na humahadlang sa daan na naging sanhi ng kanyang muntik na pagkalaglag.
Sa kabilang banda, nang makasalubong ni Nambi ang isa sa mga Pandyan na papunta kay Arunmozhi upang patayin siya, tinutukan niya ito ng kutsilyo at tinanong kung hindi ba siya isang rebelde ng Pandyan. Sinagot siya ng rebelde, "Tingnan mo roon, ang isa pang prinsipe ng Chola ay mamamatay sa elepante." Si Arunmozhi kasama ang kanyang kasintahan na si Vanathi ay lumalakad sa labas ng monasteryo, na sinasalubong ng masayang pagsalubong ng mga tao. Ang pagsasaboy ng petals ng bulaklak mula sa cosmos, sunflower, santan, at akasya sa kanyang ulo at balikat ay tila ulan na nagpapahayag ng pagdiriwang. Kasabay nito, ang elepante ay paigting na lumalapit kay Arunmozhi. Nang nasa harap na ni Arunmozhi ang kanyang sasakyang elepante, si Nambi ay nag-aalala na sumisigaw mula sa malayo, "Prinsipe, mag-ingat ka sa pamalo ng Maout. Hulihin siya, ang elepante, ang pamalo ng Maout, mag-iingat." Subalit hindi narinig ni Arunmozhi ang mga babala ni Nambi dahil sa ingay at dami ng mga tao. Gayun din, mula sa itaas ng scaffolding, si Vanthiyathevan ay nag-aalala at desperadong nagsigaw, "Prinsipe, prinsipe, huwag kang sumakay sa elepante, tingnan mo ako, narito, prinsipe, pakiusap, tingnan mo roon, prinsipe, tingnan mo ako." Ngunit hindi pa rin ito narinig ni Arunmozhi dahil sa ingay at kaguluhan ng paligid. Nang ibigay kay Arunmozhi ang elepante, napansin niya ang kakaibang kilos ng Maout. Nang akmang sasakay na siya, narinig niya ang sigaw ni Vanthiyathevan mula sa malayo. Bago pa man siya tuluyang sumakay, ginamitan niya ng tie-hop ang elepante, ibinulong niya ang mga salitang itinuro sa kanya mula pa noong panahon ng kanyang mga ninuno. Nang tuluyan ng nakasakay si Arunmozhi, nag-aalala si Vanthiyathevan, nakita niyang sinugod ng Maout si Arunmozhi, subalit, agad na sinalo ng elepante ang Maout at inihagis ito sa mataas na scaffolding. Tumagos ang katawan ng Maout sa matulis na bahagi ng scaffolding at namatay. Nang makita ito ni Nambi at Vanthiyathevan, napawi ang kanilang pag-aalala. Natuwa si Arunmozhi sa ginawa ng elepante at habang papaalis, masaya siyang nakatingin kay Nambi at Vanthiyathevan hanggang sa matagumpay siya na nakaalis. Si Kundavai ay nagtungo sa palasyo ng Thanjavur, at sa kanyang pagdating, siya ay sinalubong agad ng kanyang ama na si Haring Sundara Chozar. Tinanong siya ng kanyang ama kung nasaan si Arunmozhi, at tumugon si Kundavai na hindi niya alam, kaya hindi niya magawang sabihin. Sinagot siya ng kanyang ama na, kahit ang mga pader ay may tainga, dapat ay maayos si Arunmozhi. Sinabi ni Kundavai na naparito siya upang magtanong sa kanyang ama. Ikinwento niya na naniniwala siya na nakilala ni Arunmozhi ang isang pipi na babae sa Lanka. Inilarawan niya ang babae bilang isang diyosa ng kalikasan, na nakasakay sa isang elepante.
Sinabi ni Kundavai na kamukha ng babae si Nandini. Naging seryoso at napatahimik ang hari habang nakikinig. Tinanong ni Kundavai ang kanyang ama kung naaalala pa niya noong inaprubahan niya si Aditya Karikalan bilang koronadong prinsipe at ikinwento niya ang tungkol sa pagdating ni Periya Pazhuvettaraiyar sa palasyo kasama ang kanyang asawa, na isang ulila. Naalala pa niya ang reaksyon ng kanyang ama noong una niyang nakita si Nandini, kung paano siya nagulat at naging maputla at nanginginig. Tinanong niya ang kanyang ama kung alam niya kung kaninong anak si Nandini. Tinanong ng hari kung ano ang gusto malaman ni Kundavai. Tinanong ni Kundavai kung sino ang Piping Reyna na kamukha ni Nandini. Sinabi ng hari na namatay na ang Piping Reyna maraming taon na ang nakakalipas. Hindi naniniwala si Kundavai at sinabi niyang niligtas ng Piping Reyna si Arunmozhi mula sa pagkalunod sa dagat at nang mahulog siya sa ilog Kaveri. Umupo ang hari at malungkot na sinabi na wala na ang Piping Reyna, nalunod siya sa dagat at ipinagtapat niya na siya ang may kasalanan sa pagkamatay ng reyna. Sinabi niya na pinangako niyang babalik siya sa kanya, ngunit naparito siya at naging emperador at ipinagtapat niya na si Mandakini ang pangalan ng reyna at siya ang kanyang tahimik na anghel. Tinanong ni Kundavai ang kanyang ama kung paano kumilos ng hindi moral ang isang emperador. Sinabi niya na kung ganoon ang kilos ng isang emperador, paano magiging moral ang kanyang mga nasasakupan. Sa pagkalungkot ng hari, humiga siya at ikinwento kay Kundavai na noong bata pa siya, katulad siya ng kapatid ni Kundavai na si Aditya Karikalan, mapusok at madaling magkamali. Sinalakay ng hukbong pandagat ng mga Pandyan ang kanyang barko, kaya naghanap siya ng kanlungan sa isang isla malapit sa Lanka at naligtas ng isang dalaga, si Mandakini. Ilang araw lamang niyang nakasama si Mandakini, ngunit nanalo siya sa kanyang puso, at nang nalaman niyang nasira ang kanyang barko naghanap si Mandakini ng ibang barko ng Chola para sa kanya. Ipinagtapat niya na nangako siya kay Mandakini habang hawak ang kanyang kamay at sumakay sa barko, at iniisip pa rin niya si Mandakini kahit matapos na bumalik sa Thanjavur. Ipinadala niya ang kanyang ministro, si Aniruddha, para dalhin si Mandakini sa kanya. Subalit sa pagbabalik ni Aniruddha, ibinalita sa kanya na nalunod si Mandakini sa dagat, at ipinagtapat niya na ang kinasusuklaman niya na si Nandini ay ang anak ni Mandakini. Tinanong ni Kundavai ang kanyang ama kung yun ba ang dahilan kung bakit pinalaya si Nandini nang umibig si Karikalan sa kanya. Sinabi ng hari na hindi, subalit iginiit ni Kundavai na anak ng kanyang ama si Nandini. Nang papaalis na si Kundavai, tinanong siya ng kanyang ama kung saan pupunta. Galit na sinabi ni Kundavai na nagsisinungaling ang kanyang ama at magtatanong siya sa tao na hindi nagsisinungaling. Pinatigil siya ng kanyang ama, ngunit umalis pa rin si Kundavai, at agad na pinuntahan ang kanyang ina.
Sa pag-uusap ni Kundavai at ng kanyang ina, sinabi ni Kundavai, alam mo ang katotohanan tungkol kay Nandini, hindi ba? Sinasabi ng lahat na hindi ka kailanman nagsisinungaling, ang Piping Reyna ba ang kanyang ina, at si Sundara Chozar ang kanyang ama, kapatid ko siya, hindi ba? Dapat si Mandakini ang emperatrice sa halip na ang aking ina. Tumugon ang kanyang ina, at sinabi sa kanya, Kundavai, aking mahal na anak, mali ka. Ipinahayag ng kanyang ina ang kwento na dalawang taon matapos maging emperador ang kanyang ama at pakasalan ang kanyang ina. Dumating si Mandakini na buntis, umalis si Mandakini at iniwan ang kanyang sanggol sa pari ng templo. Sinabi ng ina ni Kundavai na hindi siya kapatid ni Nandini at hindi ito ang totoo. Nagtanong si Kundavai, kung gayon, sino siya, sino ang kanyang ama? Ngunit hindi alam ng kanyang ina at sinabi, hindi ko alam, Kundavai, pero hindi mo siya kapatid, pinapangako ko sa iyo yan.